Hi mga kabesh! Good morning! It's my day off! Buhay Reyna! Hi mga kabesh! Ito po ang trabaho natin pag wala na po tayo sa hospital. Siyempre, unahin muna rin natin ang ating mga pamilya, ang ating mga anak. Kailangan paggising sa umaga, ayusin at linisin ang lababo. Naku, napakaraming plato. Pagkatapos, tignan yung mga damit na kailangan mo ng labhan at ibabad para pag pumasok ka, singputi ng langit ang itsura. O tingnan mo naman mga kabesh. At pagkatapos, lutuin mo na rin ang ulam. Siyempre para sa akin, adobong lieg. Masarap at masustansya mga kabesh. Alam mo naman, mahal na mahal natin ang ating mga anak. At ang huli, maglinis ng bahay. O diba? Ang sayang maging nanay, ang sayang maging nurse. Bukas may duty na ako ulit. Pero at least nagawa at nagampanan ko ang pagiging nanay ko. Sige, salamat sa panonood mga kabesh.